Mataas daw ang rating ng isang absentee gov- government employee sa O V P. Ah, tignan nyo. Kino-question po yung rating ni V P Sara. Alam nyo po, mahirap po yun kasi marami pong rating uh, survey company. Normal po yan tuwing election. Dumadami po yung mga survey company. Pero titignan nyo rin po no, kung kapani-paniwala ba yung survey company. Ang alam nyo po, wala pong ibang basehan ng, ng uh, kung paano malalaman kung kapani-paniwala. Kung hindi, yung taon, kung gaano nakatagal yung uh, survey company niyan. Kasi may mga ginagawa pong survey company para lang po maglingkod sa isang uh, kandidato. Tapos pag natalo yung kandidato niya, wala rin pakinabang, di ba? Kunwari, uh, nagtayo ng survey company para mapakinabangan ng kandidato. Halimbawa, halimbawa si Martin. Uh, Martin na lang, wag na nating bigyan ng apelyido. Halimbawa si Martin, nagtayo siya ng maraming survey company para para palakasin yung kanyang sarili, di ba? Tapos ang tataas niya, ang tataas sa mga survey company niya. O, pagdating ng eleksyon, kulelat. Ibig sabihin, sayang lang yung bayad sa inyo. Wala naman pala kayong, ah, hindi, hindi kayo pinaniwalaan ng tao. So, kaya po napaka-normal po. Ngayon, isa-isay natin ha, yung mga sulpot. O, meron pong Noli Me Tangere o Tangere. Meron pong yung ano, yung uh, Octo Arts Dancers o Octa Octa Rizal. <laughs> Ngayon, meron pa W R numero. O, kita nyo? Ang dami, di ba? Yung sinasabi po na uh, sinearch ko po eh. Sino ba nagsabi na majority daw ng Pilipino ay uh, naniniwala o sang-ayon na si Tatay Digong ay malitis sa I C C? Yung pala, yung survey na yun, W R numero lang. Eh, lintik na yan. Sino ba yung W R numero na yan? Ni hindi nga namin kilala kung sino yung kailan sumulpot yan eh. O, yun po yung mga papel nila eh. W R numero. Sasabihin, uh, Filipinos wanted uh, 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 Duterte to be tried at I C C. O, di ba? Pucha, majority ng Pilipino. Tapos ibabalita na ng mga kakampi nilang media. Kaya nagtaka si ano eh. Di ba? Nagtaka si kunwari nagtaka si <laughs> si Karen Davila, tinatanong sila, bak paano mangyayari na tumataas lahat ng mga pro-Duterte, bumababa yung survey ni Bongbong Marcos, tapos naniniwala majority na dapat i-trial si Tatay Digong? Isa lang po ang paliwanag dyan. Yan nga mga ganyang survey na yan ang hindi ka panipaniwala. O ngayon, kaya po yung mga survey, sa dami po ng survey, maski po yung mga press na alam nyo na na anti-Duterte, hindi na rin nila pinaniniwalaan yung ibang mga survey. Alam na nila yan eh. Kaya lang, siyempre, obligado sila na palakasin yung mga amo nila. O, amo nyo yan. Kaya hindi kay, kaya, kaya yung mga tao sa mga vlogger naniniwala dahil nangangamuhan kayo. Okay. Kaya po ito, mataas daw ang rating, kino-question nila, hindi nyo pwedeng questionin yan. Pulse Asia yan eh. <laughs> Baka hindi pa kayo mga tao, Pulse Asia na. <laughs> Matagal na po yung Pulse Asia na yan. Yan po ang trabaho nila. Ah, di ba? Tapos tatanungin, who paid who? O eh, kasi mukha kayong bayaran eh. Ang mga Duterte po, hindi nila kinakailangan magbayad. O, pine- pine- pinipresent nila ang tunay daw na madilim, maitim, ay yung panahon ni yung panahon daw po ni Tatay Digong. Paano mangyayari yun? Ay ang taas ng rating ni Tatay Digong. Di ba? Yan yung problema ninyo eh. Si Tatay Digong, mataas ang rating. Paano madilim? Ang liwanag at pag-asa ang mensahe ng muling pagkabuhay at huwag natin payagan at hayaan ang sino man na nakawin at bawiin to sa atin. Alam mo, ginagandahan mo mo lang mga sinasabi mo, Chiz Escudero eh. Pagka ba nagsasabi ng totoo, propeta na ng kadiliman? Eh, totoo naman, totoo naman, Chiz Escudero, totoo naman na, na madilim po ang pananaw ng mga tao ngayon eh. Kaya nga ang baba na ng rating ni Marcos eh. Huwag kang mag-alala. Next, next month, mababa ka na rin dahil nakita ng tao na pinigilan mo yung subpoena. O, ngayon, tanungin kita. Ano na ang pag-aaral? Kumusta na ang pag-aaral ng legal mo? Sabi mo, kaya ka hindi nakapag-subpoena. Pinapaaral mo sa legal mo. O ano sabi ng legal mo? Legal ba na isubpoena?
O, siyempre, wala na yun. Palusot niya lang yun. Hindi ko pipirmahan yan. Papaaral ko muna sa legal. Tagal naman mag-aral ng legal mo. Ang tagal naman mag-aral ng Senate. Legal. O, ito pa isang tanong. Show cause order. Ano, na-contempt mo na ba sila Lacanilao? Sumagot na ba sila Lacanilao sa show cause order mo? Pinagbubula mo kami. Binanata mo si Imee na mali yung ginawa. Nagsisinungaling sila Lacanilao sa Senado. Sila Lacanilao ang tama, si Imee ang mali. Kinontempt. Pucha, pinagsisinungalingan yung pinamumunuan mo, okay lang sa'yo. Basta makapaglingkod ka lang sa amo mo. Ayan, kachis. <laughs> Okay, eto po si Martin. Sa pamilyang Duterte, konting galang naman sa mahal na presidente. Ano ka mo, Martin? Konting galang, eh pinakulong nga. <laughs> Kayo nga, pamilya nyo nga walang paggalang. Mga pins, yung pinsan mo nga, nagpakulong kay Tatay Digong, sabihin mo, igalang. Kalokohan nyo. <laughs> Hindi nyo nga ginalang yung batas natin eh. Hindi nyo nga pinadaan si Digong sa, sa korte natin eh. Basta nyo dinala eh. Tapos sasabihin mo, igalang. O yan po sila eh. Ah, balikan ko lang to. Absentee daw po si V P Sara. Ba, binabaliktad nyo po. Si V P Sara po, ilang beses lang po yan. Ang pagkakatanda ko, tuwing lalabas si V P Sara, ginagawa nilang issue. Nagpaalam si V P Sara, ipapagamot ang nanay sa Germany. Bakit sa Germany? Eh, German yung nanay niyan. Siyempre, may tiwala yan sa German. May dugong German, di ba? Hindi ko alam kung bakit doon sila magpapa, magpapagamot. Inisyu ng mga yan dahil may bagyo na raw, bakit pupunta ng Germany? Akala mo, akala mo hawak ni V P Sara yung ano eh, yung pagtugon sa bagyo eh. O ngayon, eto naman po. Absent daw ng isang buwan si V P Sara dahil nagbabakasyon daw sa Hague. Anak ng pupa, oh. <laughs> Alam nyo, alam nyo, ganyan eh, no? Ganyan po kayo tumingin. Ang tingin ninyo, bakasyon. Yung ginawa ni V P Sara sa The Hague, bakasyon? Talaga? Sino ba nasa The Hague? Nakita nyo ba na si V P Sara Duterte eh namamasyal sa The Hague? Nagpapa, nagpapapicture sa kung saan-saan?
Talaga? Nagbabakasyon? Yan po yung, kita nyo ha. Kaya walang naniniwala sa inyo, mga tukmol kayo. Alam ng lahat ng tao na pinakulong ninyo si Tatay Digong. Alam ng lahat ng tao na yung Pilipinong dating presidente, hindi lang po siya simpleng presidente, yung, yung pinaka respetado, yung pinaka uh, magaling na pangulo, yung pinaka minamahal na pangulo ng ng pinaka minamahal na pangulo ng mga Pilipino, pinakamataas na rating, pinakulong ninyo sa ibang bansa. Tapos, yung anak na vice president, na tanging abogado, ang tingin nyo nagbakasyon? Gusto nyo hayaan lang? Alam na alam natin na si V P Sara ang nag-ayos ng legal team ni Tatay Digong. Yung presidente ninyo ang naglalamierda. Unang dalawang taon ni Marcos, ikot ng ikot. Anong katwiran kunwari? Nag-iimbita ng foreign investor sa Pilipinas, kaya umiikot. Ayun po, no? Ah, ganun ba? Sige. Huwag mong problemahin yung sarili mo. Paulit-ulit na pala ako na, na problema ka pa. <laughs> Alam mo, eto, bago lang to, sinasagot ko lang, wala akong pakialam kung paulit-ulit ako. Wala ka rin pakialam. Huwag kang manood. <laughs> Wala akong pakialam kung, kung ako paulit-ulit dito. Ang sinasabi ko lang, sinasagot natin sila. Anong gusto niyo mo? Mag-imbento ko ng kwento? <laughs> Okay, paano niyo po paniniwalaan sila? Sinasabi nila nagbabakasyon si V P Sara. Eh alam natin lahat yung kwento. Napanood natin yung kwento na si V P Sara ang nagbuo ng legal team. Dito po sa channel na to, malaya po kayong uh, bumatiko sa akin. Okay po pag kumukontra kayo. Pero pag naiinip na kayo, sasabihin nyo paulit-ulit lang ako, tanggalin ko na kayo para hindi na kayo. O, na problema pa kayo. <laughs> <laughs> Uulitin, ito talaga paulit-ulit. For the million times. Ha? For the million times, ito lang po ang sasabihin ko. Nung araw, lima lang po ang istasyon ng T V. Channel two, Channel four, Channel, uh, Channel seven, Channel nine, at saka Channel thirteen. Nakakapamili pa po ako <laughs> ng gusto kong panoorin. Di po ba? Ngayon, milyon na yung pwedeng panoorin, manonood dito kay Badong at sasabihin, ayoko nung sinasabi mo. Ayoko nang sinasabi mo, napakinggan ko na yan. Paulit-ulit ka. Ayoko nang sinasabi mo, Badong. Eh, ayaw nyo pala, lumabas lang kayo. <laughs> Puta. <laughs> Ano, naintindihan niyo yun? Lima lang ang channel. Ayaw ko sa Channel two, lipat ko sa Channel four. Ayaw ko sa Channel four, lipat ko sa Channel seven. Lima na lang, nakakapamili ka pa ng papanoorin. Ngayon, milyon, ini-insist nyong manood sa akin. Pero gusto nyong baguhin ko yung topic ko. Gusto nyong baguhin. Utot nyo. Kung ayaw nyo na pinanonood nyo, labas kayo, manood kayo ng mga, mga, ang dami nagpapatawa ngayon. Tama sa <laughs> kayo ang mga vlogger na mga D D S, ang tunay na nagbabalita. Kaya sino paniniwalaan? Kaya hindi sila paniniwalaan, eh, di ba? Sasabihin nila, naglamierda lang si V P Sara, nagbakasyon. Pinababalik pa nga nung nar- <laughs> nung naroon nga, pinababalik pa eh. Nung bumalik, sumakit lalo ulo nila. Alam niyo po, yan yung problema ng mga tanga eh. Maganda na na maganda at naroon na si V P Sara sa, sa ano. <laughs> Tignan niyo ha. Ma- maganda na na maganda, pabor na sa kanila si V P Sara, naroon sa dahig. Gusto nila, bakit anong ginagawa mo dyan? Galit pa eh. Pinasusweldo ka ng tao. Nari ang ginagawa mo sa dahig. Puta, nung bumalik si V P Sara, pero inano nila, nataranta naman. Bakit? Eh, nagpa-endorse si Imee Marcos, nagpa-endorse si Cynthia, eh, si Camille Villar. Anak ng pupa, patalo na. Mananalo pa. <laughs> Masakit ng ulo nyo pag narito si V P. Wala talaga kayong magagawa sa mga Duterte. Nanawagan kayo nun. Ha? Nanawagan kayo. Mag-resign ka na, V P Sara, kung ano, daming sinasabi ng pamilya nyo. Pamilya, hindi kumikibo si V P Sara. Bakit hindi kumikibo si V P Sara? Bakit hindi siya kumikibo? Kasi miyembro siya ng gabinete. Alam niya na yung mga katiwalian, hindi siya kumikibo. Bakit hindi siya kumikibo?